Good morning, magandang umaga mga lalabs. Andito po tayo ngayon kina nanay, pangalan na ni nanay, Flor. Kung naalala niyo po, sila po ay yung mga tinutulungan ni Sec Maya, yung dalawang mag-asawa na may parehong may sakit sa baga. At nakakalungkot lang po sabihin na ang kanya pong mister ay pumanaw na. At isa rin po sila yung mga natulungan ng Love and Care. Nagbigay ng pampalibing pero bago po umabot sa kanila yung pampalibing ay nakalikom na po sila ng pagpapalibing kay tatay. So yung pong tulong na naibigay po ng Love and Care sa kanila na dapat pampalibing ay ibinigay na lang po ng groceries. At tara po mga lalabs at atin pong kumustahin si nanay.
Nanay Flor? Nanay Flor!
Ma'am Tess.
May mga bisita po tayo.
Ma'am Tess.
Si Ma'am Marites Umblas.
Huwag na sa loob. Tayo magpapicture. Magandang umaga po. Kumusta po kayo?
Dati pa rin po. Hirap pa rin sa buhay.
Sige lang, nanay.
Ma'am, salamat po. Hindi na ako nakakalimutan. Hirapan po ako kasi na-hospital pa po ang anak ko. Na-confine po sa provincial. Hirap po talaga ako sobra. Tapos, dinasal ko po sa Diyos. Sabi ko, Lord, sana maalala ko na vlogger ko. Magawi siya dito. Yan po nangyari. Salamat po, ma'am. Salamat po sa inyo.
Opo, nanay. Kasama po namin ngayon si Sec Maya.
Opo.
At andi dito po kami ngayon. Kami po yung grupo ng Love and Care na tumulong din po sa inyo sa pamamagitan po ni Sec Maya.
Opo, marami pong
Ako po si Marites Umblas Vlog. Kasama ko po ang grupo ng Love and Care. Si Nora Balbastro,
Hello po, Nay.
May 6, Lilibet Florendo, at Kitty Rain. Kami po ay nandito ngayon para kumustahin po kayo.
Hirap po talaga ako at wala po akong kamag-anak. Ito lang po si Sec Maya ang tumulong sa akin.
Ano po siya, yung asawa, sila pong mag-asawa ay ano, may mga sakit sa baga po, no?
Hanggang po ngayon. Opo.
At yung si tatay nga po namatay. So, ang naging tulong po ng Love and Care sa kanila ay tulong po para sa pangkain araw-araw kasi nga po, gipit po sila, walang trabaho.
Namatay na po ang asawa ko.
May mga sakit pa po.
Tapos nung nakaraan pong Friday, na-confine po ang anak ko sa ospital. Hirap po talaga ako. Wala po akong matakbuhan kasi hindi po biro ma-ospital ang ano, ma-ospitalan po. Pero nagdadasal pa ako kahit nasa ospital ako, maalala mo ako, ma'am. Salamat sa Diyos. Alam ko po, Diyos ang may gawa nito sa inyo na mapuntahan niyo ako. Salamat po. Salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat po. Isa pa ako sa napili niyo puntahan. Humihiling po ako sa Diyos na wag po naman kayo dumanas ng tulad sa akin hirap. Gabayan niya po kayong lahat. Kasi sa dami po ng tao sa mundo, ako po ang pinili niyo. Salamat po. Maraming salamat.
You're welcome, nanay.
Opo.
At wag po tayong
Saludo po ako sa inyo. Saludo po ako sa inyong lahat.
mawalan ng pag-asa. Lagi po tayong humiling ng gabay at tulong, patawad kung mayroon man tayong nagawang mali sa Panginoon, ano?
Opo. Opo.
At ngayon po ay nandito kami. Kasama nga po namin. Thank you, Sec Maya, sa pagtulong kay nanay at hindi mo rin siya binitawan.
Opo. Malaki ang tulong niyo sa akin.
At ngayon po, nanay, ay nandito kami. Galing pa po kami sa malayong lugar. Bumiyahe pa po kami galing sa malayong lugar para po makita ka rin namin sa personal.
Opo.
At
Salamat po.
yung hiling niyo po, yung dasal niyo po, eto po, nandito po kami para mag-abot ng konting tulong ulit po sa inyo.
Opo. Napakabuti niyo po kahit di niyo ako kilala. Salamat. Alam ko po lahat na nangyayari, galing po yan sa Diyos at yan po ang dasal ko. Nangyari po. Siya lang po nga dinadasal ko, sana makita ko ni Sec Maya. At miss na miss ko na rin po yung vlogger ko. Salamat sa inyo. Salamat talaga. Pagpalain kayo ng Diyos lahat po. Gabayan kayo lagi. At sana po hindi po kayo magsawa tumulong sa tulad po sa amin. Hindi niyo po alam Biyaya po yan kayo sa akin at kayo po ay ang ginagawa niyo po ay kayamanan niyo po yan sa langit. Ang Diyos po ang gagabay sa inyo. Siya po magpapala po sa inyong lahat. Salamat po talaga. Kung wala po ang Diyos, wala po kayo sa akin. Salamat po sa Diyos.
Oo po, nanay. Sec Maya, ito po, Nay. Meron po kaming dalang groceries para po sa inyo. May mga delata po yan. Bakit may upo?
Ano yan eh, kay Vilma Anton. <laughs>
Nanay, ito po, grocery po para po sa inyo. At may konting bigas din po para sa inyo. May, dito po, Nay. Nay.
Salamat po na marami.
At,
Salamat po. Pagpalain kayong lahat ng Diyos.
Nay.
Sikmaya, I love you po sa inyo. Hindi mo ako nakakalimutan. Salamat po.
Sila ang hindi nakakalimot sa inyo. Kasi kung wala rin sila, wala rin tayo, no?
Opo. Opo.
Sila yung naging daan lang ako para tumulong sa iyo.
Opo.
Sila talaga yung ano, napakalaking tulong.
Nanay, tanggapin niyo po ang konting halaga na para po sa panggastos ninyo, Nanay.
Opo. Salamat pong marami, Sikmaya. Kung hindi po dahil sa iyo at saka sa kanila, alam ko po pinadala kayo sa akin ng Diyos. Dahil po ang dasal ko, kanina lang dininig na po niya agad-agad. Kaya, malaki po ang pagpapala ninyo sa Panginoon po, ma'am. Salamat pong marami. Kahit po sa iba, kaunting halaga po ito, pero sa akin na mahirap, nangangailangan malaking tulong po ito sa akin. Salamat po sa inyo. God bless po sa inyong lahat. Salamat po.
You're welcome po, Nanay.
Opo. Salamat po. May bigas na, may grocery, may pera pa. Salamat po. Diyos po ang gumanti nito para sa inyo. Yung binigay niyo po sa akin, mas triple pa po ang kapalit nito sa inyo. Salamat po.
Salamat din, Nanay, sa dasal.
Opo.
At kami po ay hindi na magtatagal, Nanay, dahil marami pa po kaming iikutan din.
Opo.
At salamat at nakita ka rin namin ng personal. Salamat din sa aming kasamahan sa grupo na nandiyan na laging nagsishare ng mga blessings. Si Ma'am MJD, Ma'am MJD, salamat. And Jeremiah Mix Vlog, maraming maraming salamat sa inyo dahil yung grupo po namin ay nagtulong-tulong para po mag-abot ng tulong din sa ating kapwa kababayan.
Salamat po, ma'am. Opo.
At wala man sila ngayon dito, pero andyan sila na nakasubaybay at handang tumulong din po sa grupo para po kami ay makapaghatid po ng tulong.
At Nay, hindi na po kami magtatagal. Maraming maraming salamat ha.
Opo, God bless po sa inyong lahat. Pagpalain po kayo lagi.
Salamat din, Sec Maya. At andi dito rin kasama natin si Sir Wingon USA. Siya po ay sponsor po ng aming grupo. At si Ate Aljos Eagle. Salamat, salamat sa pagsama sa amin para gabayan din sa paghatid po namin ng tulong dito po sa Daet. Maraming maraming salamat sa inyo.
Maraming maraming salamat po sa Love and Care.
Opo, maraming salamat po.
Love and care, nanay po.
Salamat po kay Madam MJD. Sa Love and Care talaga, malaking tulong po sila sa mga nangangailangan, no?
Opo. Biyaya po kayo sa amin. Salamat po.
Pagpalain kayo ni Lord. Yan ang utos niya.
Thank you, nanay.
Iyakin po talaga yan.
Opo. God bless po.
Sige po, nanay, hindi na po kami magtatagal.
Opo, ingatan kayo lagi ng
Bye, Nanay Flor.
So mga lalabs, isa na naman po ang naabutan natin ng tulong ngayong araw na to, si Nanay Flor.
Panginoon. Salamat. Bye-bye. I love you, vlogger po.
At maraming maraming salamat. Sana po ay subaybayan pa ninyo at suportahan po ninyo ang buong grupo ng Love and Care sa mga susunod pang mga araw at mga pupuntahan namin na mahatiran ng tulong din ng Love and Care.
Salamat.
Maraming maraming salamat.